Hello mga lalabs, mga vayots! Mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang hapon Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi sa anumang sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po O F Ws around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. At uh, kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. At ang topic natin po ngayon mga lalabs, mga vayots ay uh, itong Bagong Pilipinas Hymn ni Pangulong Bongbong Marcos according to Senator uh, Koko Pimentel ay di pwedeng ipilit. Para sa akin, totoo yon. Bakit? Eh, base po sa survey ng Social Weather uh, Station, forty-five percent po ng mga Pilipino ang naniniwalang hindi nagbabago ang kanilang mga buhay sa loob ng isang taon or twelve months, which is correct. Mas lalo pa ngang uh, tawag dito, uh, tumindi pa ang kahirapan. Pero bago po tayo mag, uh, mag uh, umpisa po niyan ay uh, nais ko po sanang i-greet ng aking kapwa mga Muslim around the world, mga brothers and sisters, Eid Mubarak sa inyong lahat, no, sa inyong mga pamilya. Sana itong pagtapos ng buwan ng Haji, uh, ng Hajj ay magbibigay po ng kasaganaan, kapayapaan, at masayang pamumuhay sa bawat pamilyang uh, mga Muslim, ganyan, no. So, yun. <clears throat> So, dito na tayo sa ating topic. Uh, ayon dito sa balita, uh, kahapon to, no, twenty-one hours ago, base sa bagong survey ng Social Weather Station, uh, forty-five percent ng mga Pinoy or Pilipino ang naniniwalang hindi nagbabago ang kalidad ng kanilang pamumuhay sa nakalipas na labing dalawang buwan. So, meron din dito nagsasabi na nasa thirty percent daw. Uh, thirty percent naman daw ang naniniwalang bumuti ang kanilang pamumuhay habang nasa uh, twenty-five percent ang nagsasabing mas lumala pa. So, sino ba itong uh, forty-five percent na itong nagsasabing nani, uh, hindi nagbabago ang kanilang mga pamumuhay? So, ito yung mga pobre, no, na hindi naman gaano, no, na, na talagang mahirap na nakakakain pa. Or uh, ito siguro yung tinatawag na middle class, uh, something ganyan, no, na may sapat na income, nakakakain ng sapat din. So, ito yun sila. Pero, hindi na umangat pa ang kanilang buhay. Hanggang doon na lang. Kung ano yun sila noon, uh, ganun pa rin, hindi umangat ang kanilang mga antas ng pamumuhay, sahod siguro, kung ano-ano pa, no. Samantala, itong thirty percent naman daw na nag, uh, nagsasabi o naniniwalang bumuti ang kanilang mga uh, buhay habang eh, ito yung mga mayayaman na ngayon ay uh, binibaby, ito yung binibigyan ngayon ng administrasyon ni Bongbong Marcos ng mga magagandang oportunidad, uh, kagaya itong Meralco. Uh, Meralco na yan, eh, sino ba yung nag-ano niyan ngayon? Uh, namamahala ay Pangilinan, tapos eh, yung, yung kuryente na yan itataas na naman, di ba? Ngayong buwan, saan na ba ito? Tataas na naman yung kuryente, oh. Ayon dito sa Philippine Star, kahapon to, households within the franchise coverage of power distributor Manila Electric Company or Meralco can expect an increase of zero point six six four zero six four three six percent kilowatt per hour yung electric bill this June twenty twenty-four. So, ito yun sila yung mga negosyanteng mga oligarko. Uh, ito pa, hindi lang kuryente ang magtataas. Uh, kahapon dito sa G M A News, sabi dito, heads up motorist, dahil magtataas na naman ang uh, presyo ng langis. So, sabi dito ng G M A News, there will be an expected hike in the prices per liter of petroleum product next week. So, bukas yun, Lunes. So, ito na yung magkano ba ang diesel. Dati one point, uh, one piso forty-five centavos per liter. So, magiging one piso uh, seventy centavos na. So, yung gasolina per litro dati, yung itinaas sesenta centavo, eh ngayon magiging eighty-five centavo na. So, yung sa gas o kerosene dati, ang itinaas ay one, one piso eighty-five centavo ay magiging one piso ninety centavo na po. So, yung bagong Pilipinas hymn ni Pangulong Bongbong Marcos na pinipilit niya ngayon na kantahin, ah, pati yung pledge pa doon, yung mga pangako-pangako na yan, eh, wala pong silbi. Dahil wala pong nagbabago sa Pilipinas ngayon maliban sa kahirapan, mga lalabs, mga bayots, no? Pagtaas ng bilihin, et cetera. Yun yung nagbago ngayon eh. Pero buhay ng mga Pilipino, wala. So itong thirty percent na to, sila yung mga mayayaman na nagpakasasa ngayon sa sobra, ng sobra-sobra sa administrasyon ni Bongbong Marcos dahil binigyan talaga sila ngayon ng administrasyon ni Bongbong Marcos ng prioridad na mas yumaman pa.
Oh, yung mga smugglers, mga hoarders, mga profiteers, mga drug lords, warlords, gambling lords, namamayagpag ngayon sa administrasyon ni Bongbong Marcos. So, itong uh, twenty-five percent ang nagsasabing mas lumala pa, ito yung mga tao na sa survey kamakailan lang iyon, few months ago, na tumaas mula sa fourteen percent nagiging fourteen per, uh, fourteen point two percent na po. Ito sila yung mga uh, talagang kapos na kapos, no? Na wa, minsan or dalawang bisis na lang po ito sila nakakaranas na makakain sa isang araw. At ito din sila, twenty-five percent ngayon dahil tumaas din yung bilang ng mga Pilipino walang trabaho. Ito yun sila. So wala talagang maganda sa bagong Pilipinas at hindi yan pwede dapat kantahin. Kung wala din namang na ito na idudulot na maganda ang bagong Pilipinas hymn na yan sa Pilipino, sa mga Pilipino dahil dito. Hindi po ito ano, <clears throat> hindi kumbaga sa Bisaya pa, hindi lalim. Di lalim itong forty-five percent ngayon na nagsasabi na hindi nagbabago ang kanilang mga buhay dahil totoo po iyon dahil sa mahal ng bilihin, unang-una yung pagtaas ngayon ng presyo ng dolyar. Malapit na magsaisinta ang one dollar. O bakit uh, maapektuhan ang Pilipinas? Dahil yung lahat ng mga produktong export natin na binibili, ay yung mga import pala natin. Kahit yung export natin, binibili din yun by dollar, no? So yung mga import na inaangkat ng bansang Pilipinas galing sa iba't ibang panig ng mundo, asin, asukal, yung iba yung uh, karne, mga gatas, et cetera, langis, bigas, bawang, sibuyas. Uh, yung luya nga ngayon eh. Dati one hundred twenty pesos kada kilo, to two hundred fifty na ngayon. So may bagong Pilipinas ba dyan? Bumaba ba yung bilihin? Wala. Hindi natin ramdam mga pobre ang bagong Pilipinas. Uh, Kaya nga ako dito sa amo ko, nanghihingi ako ng increase ng sahod. Dahil sabi ko, grabe sa Pilipinas ngayon. Yung fifty kilos kako na bigas na isang kaban, eh, kung dati may pandemic pa, one thousand eight hundred lang yun under Duterte administration. Ngayon nga sabi ko sa amo ko, eh, wala nang pandemic, bagong administrasyon, putsa yan. Eh, three thousand five hundred na po pesos. O magkano yun? May twenty dinar na ang isang sako. Lumaki ang mata ng amo ko. Ha? Sabi niya. Ganyan sa inyo? Sabi ko, oo.
Eh dito naman, tumaas din naman talaga ang presyo ng mga bilihin dito sa Kuwait, sa ibang bansa. Pero ang nakaganda kasi dito sa kanilang bansa, tumaas man ang bilihin, tinaasan din ang kanilang mga sahod. So hindi nila ramdam. Kahit pa sabihin lang <laughs> nagmahal dito, oo. Pero in-increasean ng gobyerno ang kanilang mga sahod, malaki pa rin. Eh sa atin, increasean ka lang ng twenty, forty pesos, tapos yung presyo, tagaliig, walang matitira. Sa hirap ng buhay ngayon sa bansang Pilipinas, ito pa talagang uh, uh, tawag dito, uh, Bagong Pilipinas hymn at saka pledge nito, yung pinagtutuunan ng Presidente Bongbong Marcos ngayon na ipatupad. Seryoso ka, Mister President? Kumakalam ang sikmura ng maraming mga Pilipino na bumoto sa'yo, and yet, yung diputa mong Bagong Pilipinas hymn wala din namang napala. Wala kang maipagmalaking maganda sa iyong Bagong Pilipinas hymn. Unang-una pa lang dyan, yung mga singer ng kumanta ng Bagong Pilipinas, lalo na yung babae, masakit sa tinga, parang lata yung boses, no? Na animo eh, nag, uh, tawag dito, nag, uh, dumalo or nag dumalo sa paligsahan, sa contest ng Tawag ng Tanghalan. Magkano bayad mo dyan? Pirang taong bayan binabayad mo dyan, ha? Hindi, sariling bulsa. Doon pa lang, sa kanta pa nga lang niya yun, wala kang magandang mano doon. Bakit? Pagkakantahin ba yun ng mga Pilipino, ng mga tit, uh, mga guro, mga uh, government workers, eh, bababa yung presyo ng bigas, bis-, presyo ng karne, na kung dati two hundred pesos kilo ng baboy, forty na, uh, four hundred na ngayon under your administration, yung luya na one twenty nagiging two fifty, di puta ka. Tapos ano pa, uh, tawag dito, Bagong Pilipinas hymn pa, pagmalaki, unahin mo muna, Mister President Bongbong Marcos, pababain lahat ng mga presyo ng bilihin, bayarin sa tubig, kuryente, pamasahe, lahat na bago mo ipagmalaki yan. Gusto mo pag wala ka na sa pwesto, mag-iwan ka pa ng isang uh, talagang gusto mo maramdaman namin kung gaano ka kainotel na presidenteng binoto namin. Kakantahin pa talaga namin yun mag- mag-isa. Kung kayo nga pamilya mo, asawa mo, oh, hindi nga makanta yung Bagong Pilipinas na hymn na yan, kinikimbot-kimbot lang niya na akala mo eh nawawala sa sarili yung First Lady ng Pilipinas. Tapos kami taong bayan, gusto mo kumanta niyan. Isaksak mo yan sa baga mo, Mister President. Walang napala yung, yung Bagong Pilipinas ngayon. Puro pahirap sa taong bayan.